Hello po, mga kalaki, good morning po. Good morning po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga. At ito na po ang mga lucky numbers natin na 3-digit lucky numbers na maswerte po. Umpisahan po natin sa India, 014, Philippines, 839, Thailand, 176, Taiwan, 248, Malaysia, 945, Dubai, 636, Hong Kong, 724, Singapore, 839, China, 188, Texas, 317, Israel, 208, Las Vegas, 944, Alaska, 837, Saudi, 102, Japan, 855, Italy, 627, Germany, 172, Korea, 313, Greece, 789, Canada, 240, Mexico, 138, Australia, 205, New Zealand, 669. Ayan, mga kalaki, kumpleto po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 po ng umaga. Kaya tutok na rito, mga kalaki, claim it. Bago po matapos ang Pebrero na to, mananalo po tayo, mga kalaki. Gising na, mga kalaki, nandito po tayo sa inyong kainan po at nagugutom ako, kakain ako. Good luck!